Magandang magandang araw mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay Santo Cristo, ah, City of San Jose del Monte, Bulacan. Ako sa makapanayam po natin ngayon ang mabait na lingkod po ng barangay. Naglilingkod, nagsiserbisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan sa kanyang nasasakupan dito po sa Barangay Santo Cristo, City of San Jose del Monte, Bulacan. Na si ginagalang punong barangay, ah, Kapitan Efronio Efren Borja Avina. Kap, kumusta na po kayo?
Okay naman po, ah, masaya dahil nandito tayo sa bayan, lingkod barangay para po sa gano'n yung mga nangangailangan ng mga tulong at suporta ng aking mga kabarangay ay aking mapagbigyan kasi ah, kahit papaano naman po yung aming area ay malaki, kung mga may suliranin sila, number one, sa mga pagawain, kung kailangan nila yung mga bawat sitio ay may daycare center.
Mm-mm.
At uh, gusto ko rin po na magkaroon ng mga paliwanagin ang buong barangay Santo Cristo. At magkaano rin po tayo ng mga street light, C C T V, para po sa ganoon ay mabantayan, makita kung meron mang gagawa ng masamang elemento, kung maliwanag at may C C T V po ang aking buong kabarangay, ay kahit papaano po, ah, mabawasan yung mga krimen. At sila ay mag-aatubili kung nagliliwanag, maatubili po silang gumawa ng mga krimen. Yun po yung aking hangarin at ang aking mga tanod. Uh, siyempre gusto ko po, uh, iikot sila para na sa ganoon, uh, mabantayan ang buong barangay.
Opo.
Uh, kasi sa panahon po natin ay talagang marami po masamang elemento. Andiyan yung mga magnanakaw, hold-upper. So yun po sa amin, gusto kong maging mapayapa po ang lungsod ng San Jose at nasasakupan po ng aming barangay Santo Cristo.
Alright, okay. So ikaw pa itanong ko lang po, regarding naman po sa peace and order, sa nabanggit niyo po kayo na ay gusto niyo po makapayapaan nga po at katahimikan sa inyong nasasakupan. So ano po mga batas na meron po kayo na pinapatupad niyo po dito para manatili po ang kapayapaan sa ating barangay sa ngayon?
Ah, regarding po naman sa ating ah, peace and order, ah, ang inyong lingkod po ay nagkakandak po ng mga Bantay Bayan Orientation Seminar para po nun sa mga nasasakupan po ng bawat sitio subdivision.
Peace and order. Opo. Opo.
Sila na po yung bahalang magbantay. Kasi po nga po ay sa lawak po ng aming barangay, hindi po kakayanin ng tanod namin, no? Dahil twenty lang po yung tanod namin at meron din kaming peacekeeping at volunteer. So kaya po ang ginagawa ko, magkakandak na lang kami ng orientation ng Bantay Bayan Seminar para po sa ganun.
ay maging mapayapa yung kanilang bawat nasasakupan dito po sa lungsod, ay sa barangay ng Santo Cristo.
Okay. So yan po ang programa niyo po regarding for the peace and order para manatili po ang kapayapaan sa ating barangay at sa ating nasasakupan, Kap.
Yes po.
Pero Kap, dito po regarding naman po tayo sa ating environment, sa kalinisan. Dahil sa pag-iikot po namin, ang Barangay Santo Cristo, isa po sa napakalinis na barangay. So tuloy-tuloy po ba ang ating mga programa sa kalinisan dito?
Ah, actually po, ano, ang aming pong mga garbage truck ay daily naman pong humahakot sa bawat sitio.
Opo. Mm.
Kasi nga po, dalawa po yung aming truck, no?
Mm.
Ah, bali, whole day po, araw-araw po, hinahakot po namin yan. At pagdating po ng M R F, sinosort po namin yung aming basura para po sa ganun. Eh, hindi po kami mag-penalty kasi talaga nga po mahigpit nga po ngayon ng sentro dahil sa pinatutupad na kinakailangan po sa bahay lang, isi-segregate na po yung mga basura.
Opo. Alright, okay. So in the, may tanong ko lang, Kap, since nung naupo po kayo as nga po ngayon sa unang termino po niyo bilang punong barangay, sa ilang buwan pa lang o walong buwan sa paglilingkod ninyo, so ano na pong mga naging accomplishment po ninyo dito?
Accomplishment po.
Yes, opo. Bukod sa programang nabanggit niyo kanina regarding for the peace and order. So regarding po sa ating mga karagdagang mga, ah, ibig sabihin programa o proyekto.
Ah, ang mga accomplish ko po, ah, marami na po kami mga tulad po ng aming mga sitio na mga dati rough road.
Tulad ng ano, Kap? Mm.
So ngayon po ay marami na po kaming napa, napaayos.
Opo.
Ngayon po ay halos simentado na po lahat yung aming mga rough road.
Wow.
Kasi nga po, ah, masyado po kasi nahihirapan yung aming mga estudyante. Kasi pag po sila nadaanan, maputik. Eh, kaya po yun po ang priority ko, yung masimentohan yung mga rough road. Pangalawa nga po, ah, yung mga street light, C C T V rin po, ah, marami na rin po kaming uh, paikot.
Mm. Mm.
Ang estudyante po kasi ng Barangay Santa Rosa ay napakarami at may maraming madidilim na lugar.
Mm.
Sa ngayon po, kahit po paano, ay meron na po mga street light at C C T V po na aking na paayos po dito po sa Santo Cristo.
Alright, okay. So karagdagan din po and continuous ang inyong mga priorities na nabanggit niyo po kanina, Kap.
Continue.
Opo, sa mga programa din po ninyo. Regarding sa ating mga infrastruktura, ayan, sa ating mga any kind na mga pro- proyekto, ayan. Pero regarding sa priority, ayan.
Ang number one nga po, ang priority ko sana ay ito po ang aming peace and order.
Peace and order.
Yan po talaga yung number one. Kaya nga po kami ngayon yung pag-seminar, uh, ito po darating na Sabado, di-distribute namin namin itong two-way radio para po yung communication po ng bawat kabarangay dito po sa Santo Cristo ay maging may babato na po, hindi na po sila magsasadya sa barangay.
Mm. Mm. Mm.
Yung pong H O A President, tatawag na lang po dito po sa aming barangay kung ano man po yung mga problema nila.
Mm. Mm.
Eh, yung po aming mga tanod ang siyang magre-responde po doon sa kanilang bawat sitio subdivision.
Alright, okay. Ah, yun po ang pinaka-priority niyo po, Kap, sana dito, yung peace and order po talaga.
Yung peace and order po.
Okay. Kung nanonood po ngayon, Kap, ang minamahal mong mga kabarangay, ano po ang inyong panawagan para sa kanila?
Ah, panawagan ko po sa akin sa mga kabarangay, ah, sana, ah, alam ko naman ako'y bago pa lang naupo, pero sabi ko nga po, pag po kayo halimbawa may problema, punta lang po kayo dito sa office ko sa aming, sa ating barangay para po sa ganoon, bawat hinaing, kung kaya naman po namin ibigay, ibibigay po natin.
Mm. Mm.
Kasi nga po, ah, gusto ko po talaga ay serbisyo publiko para po sa ganoon, makapaglingkod po ang inyong lingkod na may ngiti sa labi. Ah, number one po, kung ano man po yung mga hinaing, kasi po hindi ko naman alam kung ano po yung mga problema nyo.
Mm.
Kung halimbawa po sa inyong sitio ay merong gawain sa inyong subdivision, sa mga infrastruktura, punta lang po kayo dito sa office ko.
Opo.
Ah, kung pwede naman po natin pag-usapan yan. Dahil po naman ang budget natin po, eh, pwede po natin tariya-tariyan yan. Dahil may budget naman po tayo para po sa mga gusto nyo maging mga request. Okay lang po, punta lang po kayo dito sa office ko.
Okay. So ano naman po ang inyong mensahe, Kap, sa inyong masisipag na mga barangay worker at kasama po ang inyong mga masisipag na mga kagawad naman?
Ah, masasabi ko lang po sa ating mga kawani, sa ating lahat ng mga dito po pumapasok sa ating barangay, ah, labis po ako nagagalak at sila po naman talaga yung mga masisipag, no?
Hmm.
Ah, alam ko po naman ang inyong suporta po nyo sa aking panunungkulan.
Mm.
Andiyan lang po kayo lagi at maraming maraming po salamat. At kahit po yung inyong honoraria, yung inyong allowance ay kakarampot, tuloy-tuloy serbisyo lang po para po sa ganoon, yung po ang ating mga kabarangay ay may serbisyo, mapagserbisyo po natin ng totoo at may lag, ngiti sa labi, serbisyong publiko po ang kinakailangan po natin sa ating mga kabarangay.
Or
Hindi po yung sa sahod lang. Kasi alam ko na talaga naman kulang, pero hayaan nyo kung sakasakali man dumating pa yung pagkakataon na lumaki ang ating I R A, po pwede naman po natin dagdagan.
Sa awa ng Diyos kung madadagdagan pa yung era natin.
Alright. Oh.
Yun lang po siguro.
Okay po. Okay. So yan po ang pinakamagandang mensahe ng ating butihing lingkod punong barangay dito po sa Barangay Santo Cristo City of City del Monte, Bulacan. Ayon po kay Kap ay ah, tulong-tulong at uh, manatili yung respeto, pagmamahal tungo sa pag-unlad ng Barangay Santo Cristo. Yun nga po, magkakaisa daw po ang bawat isa at sa mga naglilingkod. Magandang araw po mga kaparehas. Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kayo, Kap Efren and your family. God bless us all. Mabuhay ka, Kap, hanggat gusto mo.
Ah, thank you rin po. Ah,